Sumasakit, bumagsak.
Kaya pala atrasado siya eh. Yung pala, meron pala.
Tapos
Sumasakit na rin hanggang paa mo.
oo, sumasakit na
Ilang beses na po yan kasi bumabagsak.
Totoo yun. Alam mo kung bakit. Talagang pag ganun yan. Dito, par, lapitan mo. Umaga, may nagko-comment dyan sa inyo. Sa'yo. Pagka nag-e-explain daw ako, <laughs> tutukan mo yung ano. Yan o. Tandaan nyo. Yan o. Itong sa sciatic nerve mo, umaabot na yun sa paa mo. Pag sumakit ang balakang nyo, malaking posibilidad na mag-radiate yan hanggang paa mo, papuntang paa. Kaya yung ibang walang knowledge, nagtataka. Pati dito sumasakit, eh wala naman tama. Kumbaga hindi naman ako naipit o hindi ako tinadyakan ng mga bagay. Kumbaga hindi ako tinamaan ng ano. Yan, aabutin yan. Or basta left or right. Depende kung paano napisat yung tinatawag nating annulus or disc. Ngayon sir, kailan ka nadali?
Nung last ano pa, eh.
Ha? Last ano?
Month pa.
Last month pa. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Bakit sumakit? May nalaglag ka ba sa hagdan?
Wala naman. Na ano, yung pagbaba ko ng motor, sumabit yung paa ko sa center stand tapos bagsak yung puwet ko yung tumama yung bandang oo.
Na... Bumagsak ka. Tumama yung puwet mo. Ngayon, sa tingin mo, may mga malaking bato bang nakumalso sa puwet mo? Or sa higla?
Wala naman, ano sahig lang, kalsada.
Parang ano lang? Kalsada lang. Okay, good. May short ka?
Me
Mag-short ka. Para matamaan natin yung ano, mga dapat patamaan. Yung pala may ano sa balakang. Ba, 26 si sir. Nakita ko kasi pagpasok niya parang gumanon yung pala balakang palang tama. Upo ka rito. Upo ka muna, upo ka muna. Ngayon, paano ka na, anong pakiramdam mo? Ano, hanggang saan yung masakit?
Eh, yung dito, itong buto-buto.
Yan, hanggang dyan ang pinakamasakit.
Oo, lalo 'pag malamig na.
Humiga ka nga. Tignan ko nga. Humiga kang diretso. Yan. Sige. Ilang segundo. May nararamdaman ka bang kumikirot ng paunti-unti sa balakang mo?
Parang nangangalay.
Para nangangalay. Okay, sa balakang. Yan ang aalisin natin. Kasi kailangan makadiretso ka ng maayos paghiga. Sige, upo ka muna ulit. Yan, ganyan ka lang muna. Wala kang ibang damit, ito lang. Okay, sige. Tuturuan kita ng mga stretching mo ha. Para sa mga susunod na ano, siyempre bata ka pa eh. Magtatrabaho at magtatrabaho ka. Pero ito, naputukan na to ng disc. Naputukan na to ng disc. Sigurado yan, kaya ganyan yung ano niya.
Bale meron na yung ano dati, kumbaga may
Ano? Sige, kwento mo lahat para mas maganda.
tawag dito, may history na siya, oo, may history na siya dati.
May problema na dati.
Nagkamali ako ng buhat, mabigat. Ta's pagbuhat ko parang siya nag-lock.
Yun.
Ta's kuba na ako, kuba.
Yun, may history ka na pala eh.
Parang hindi ko madiretso ng tayo, parang kuba na.
Ayun pala, na-experience mo na. Kaya nga sabi ko sa'yo, meron akong ituturo sa'yo na sikreto, or hindi na nga sikreto eh.
Total, galing ka na sa mga ganong ano, uulit pa yan ulit. Uulit pa ulit yan pag nagkamali ka ng buhat. Okay? Lalo pag nagbubuhat ka ng paganyan, nauna isang paa. Tandaan nyo to, yung mga nag-suffer na sa ano, baka ngayon pala kayo sa page ko. Huwag na huwag kayo magbubuhat ng nauna isang paa. Kailangan yan, yung legs nyo, ipantulong nyo rin, lalo kung mabigat talaga. Pero kung alam nyo mabigat, at dumanas na kayo ng ganito, naglalak na yung balakang nyo, tol, or ano, paatang na lang, paalalay. Okay? Kailangan nyo yun. Ay, tayo, tayo ka, sorry. Huwag nyo ipilit pagka alam nyo bumibigay na yung balakang nyo kasi malulumpo kayo rito. Hindi malabo. Pag namanhid na yung paa nyo, yan na yung sinyales. Yan na yung sinyales na malulumpo na kayo. Higa kang patagilid. Kasi once na namamanhid na yung paa mo, maaring yung parang tapak mo parang pilantod na. Yun na yun, sign na malulumpo ka na. Yun yung pinaka worst case scenario, malumpo kayo. Kabilang side. Kabilang side. Sige lang, video nyo, okay lang. May record kayo kung ano man yung ginagawa natin dito. Kung ano man yung sinasabi ko. Para pagdating ng araw, may re-reviewin kayo. Tapa. Malaking bagay kasi yung mga sinasabi ko para matutunan nyo rin. Hindi po pwedeng habang buhay kayo nagpupunta sa akin, treatment, treatment. Dahil hindi nyo alam yung gagawin sa unang pagkakataon. Pero kung may knowledge kayo, nakita nyo yung, kung mapapanood nyo mamaya, yung 82 years old ka na pumunta rito. Ang dami niya natutunan sa akin, yung 82 years old, malakas pa. Dahil nanonood siya sa akin, ang dami niya natutunan. Ayan.
Yung malaki.
Ano?
Yung
Ha? Yan. Yan dyan.
Pagputok.
Ito nakukonti. Pero pag naayos to rito, dire-diretso na yan.
Wala.
Ito maaaring medyo may katagalan pa yung paghilom. Pero paunti-unti, ha? Kasi pag bearable na yung balakang mo, unti-unti mo malalaman wala na to, no?
Ah, wala yun.
Kasi sa totoo lang, hindi naman yan talaga dislocate. Sciatic nerve yan na napipigilan yung circulation ng blood at oxygen. Tapos ngayon, nachochoke. Kumbaga, minsan less yung ano, tapos yung flow ng ano, meron siyang clogging dito, kikreate ng pain. Kumbaga, biglang pasok, tapos minsan less. Kaya ganun ang pakiramdam. Tihaya.
Minsan ba nakaramdam ka ng pag-umatching ka eh?
Ganyan. Sarap.
O yan, okay lang yun. Sige, ganun talaga yun. Kula. Parang maigsi yung muscle.
Ah.
Ganun talaga yun. Kasi minsan, hindi pala minsan, madalas na mararamdaman nyo yun. Parang maigsi yung mga ano nyo. Pag iniinat yung parang kulang. Kaya kayo tinuturuan ng mga stretching. Para sa therapy, mabilis siyang mawala. Kumbaga, ako, hindi ko kayo iti-therapy. Tuturuan kita ng stretching mo sa bahay para kahit papano hindi kayo gumastos kasi once na pumunta kayo rito, pamasahe pa lang, gastos na. Okay? Turuan kita ng mga stretching. Okay, inhale. Exhale. Idol, malaking posibilidad na mauulitan ka kasi nung bata ka pa, bata-bata ka pa, bumigay na. Alam mo, pag bumigay yan, hindi na yan bumabalik ng ganito. Dati ganito siya kakapal. Once na bumigay yan, yun na yun. Hindi na yun bumabalik na kumakapal ulit. Ito yun oh. Ito yung binabanggit ko. Malalaman mo lang yan pag nagpa-MRI ka. Wala kasi kayong dala kahit ano eh. Ito yan, ganito kakapal. Pumuputok yan. Para siyempre sila wala silang dalang files, baka magtaka sila. Bakit ganun? 3 araw lang. Nagbuhat lang ako ng isang timba, oh. Ay tabo lang, sumakit na naman. Parang wala namang kwenta yung nag-ayos doon. Baka pumasok sa isip nyo yun. Baka hindi nyo alam yung anatomy niyan. Dati ganito yan, kalaki. Sabihin natin, siyempre, nagtatrabaho tayo, nagbubuhat tayo, automatic, di ba? Nagkakaroon ng bulging yan. Yan yung pasimula. Bulging. Ngayon, siyempre, kumbaga, nagpuwersa ka, kunyari. Alam mo talaga na may binuhat ka mabigat para may lumagotok. Ah, ala, ayaw nang bumalik. Yan, oh. Yung herniation na tinatawag. Meron pang tinatawag na desiccation, ha. Mas malala to kumpara sa desiccation. Yung desiccation naman, yun yung parang pumutok ng patagilid. Pakanan or pakaliwa. Itong gantong herniation, yan yung lintik ang kirot. Yung pag ginaganon mo, talagang kailangan hahanapan mo ng posisyon. Para lang maaaring matulog ka ng may pectus, kumbaga may unan dito or ano, para lang maano. Yun yung mga ano. Ngayon, pumutok na yung disc nyo. Didiscuss ko lang para ano. Pumutok na yung disc nyo. Yan na, sumabog na. Hindi na yan bumabalik sa ganito. Gumagaling yan ng papaganito.
Gumagaling yan ng papaganito. Okay, gets mo na? Katulad yan, bata-bata ka pa. Darating ang panahon na magtatrabaho pa tayo. Pakaingatan mo yung sarili mo, idol. Yung tinuro ko sa yung pagbubuhat, ha? Huwag kang magbubuhat ng paganyan. Kasi, galing ka na eh. Kumbaga, may issue ka na, dalawa. Dalawang ano na. Malamang, hindi natin alam kung alin dun, ha? Kasi wala ka talagang piles. Ngayon, pag tumatanda ka na, ganito naman, kumukulubot yung buto natin. Nagkakaroon ng mga bone spar or yung osteophytes na tinatawag. Okay? Okay, upo ka. Upo ka, tapos, yung nararamdaman mo rito, bunga yan ng impingement noon, nung nakaraan. Tatamaan talaga yung likod ng tuhod mo, yung mga ganyan mo. Basta dadaanan yan. Dadaanan yan. Kaya magtataka ka, bakit ang sakit pa niya rin, ang sakit niya rin pa rin. Tapos, pag nawala na yun doon, dire-diretso na yan. Ang kailangan mo lang tayo. Sa umaga, oh, 1, 2, tingnan. 1, 2, okay? Harap ka sa, harap kang pa ganun. Ganito. Yan, oh. 1, 2, 3. Okay, ganun. 1, 2, 3. Okay. Balik lang ulit. 1, 2, 3. After mo maganyan, mga 3 ano lang, 3 repetition or tatlong ulit, haplusin mo ngayon ang mga liniments mo. Okay? Pati doon sa puwet mo. Yun lang, araw-araw mo lang gawin yun. O tapos, yung ganito, upo ka. Upo ka. Di ba minsan parang masakit yung puwet natin, muscle natin sa puwet? Bumili ka ng bola na ano, yung pa-tennis yung kulay green. O, ikalso mo ng ganun. Di ba, kung mapapansin mo, iba sinisiko ko. Ganun, ikalso mo ng ganun. Kung sa, parang hindi na kayo gumastos para sa ganun-ganunin mo, pagulong-gulungan mo. O kung kaya mo naman diinan, pero mas maganda parang naglalaro lang tayo, ikalso mo ng bola. O, ganun-ganunin mo. Upo-upuan mo. Okay, tapos after mo mag-ganon, haplusan mo ulit. Yo, tapos ganito. Ganito ka. Ganito ka. Okay. Yan. 1, 2, 3. Yan yung mga stretching mo ha, pag nakaupo. Sa nakatayo naman, tapos in a few weeks, wala na, recover ka na. Tapos ingat lang sa pagbubuhat. Okay? O, tayo ka nga. Lakad ka nga. Ano ko na, napilay ka na. O. O, diretso dito. Ano mas maganda? Yung ngayon o yung kanina? Ngayon. Okay. Tanda mo yung ano ka, reviewin mo yung video natin. Ang dami kong binilin sa'yo. Okay, upo ka muna. Ano yung leg mo?
Kasi hindi yan, no, hindi yan, ang tawag to? Hindi imposible na maulitan ka. Sana naintindihan mo yung discussion natin, ha? Kasi bata-bata ka pa, malayo pang ano mo, malayo pa ang babagtasin mo. Sa ano bang work niya ngayon? Ano bang work mo ngayon?
Yung sa office naman ako ngayon.
Ha?
Office staff naman.
Oh, very good. Pag sa opisina ka naman, kahit papano, pag break time, eh, pitik-pitikin mo rin yung katawan mo. Huwag yung puro upo. Kasi pag puro upo ka naman, yung disc natin, na dire-diretso yung compression. Okay? Kahit papano maglakad-lakad sa hallway. Hindi po pwedeng ano. Basta tandaan mo yung tinuro ko, yung pagising mo sa umaga, ha? Yun ang magliligtas sa'yo. Kita mo yung 82 years old, yun ang ginagawa niya lang. Kita malakas pa. Mga pamamanhid lang yung nireklamo niya sa akin. Dami niyang kwento, panoorin yung 82 years old. Okay? O, huwag lang maligo today. Mamaya, o, pwede ka naman maligo mamayang gabi.
Ah.
Okay? Sige. Pumili ka ng panghaplos mo, ha? Tapos yung tinuro ko.